Nagdudulot ng kalituhan sa pagpaparehistro ang pinalawig na consolidation ng PUV Modernization Program dito sa Pasig City. Problemado ang TPP Joda na may biyahe hanggang Taguig City sapagkat ayaw na raw silang payagang makapag-register ng sasakyan nang walang patunay na sila ay consolidated. Sa kabila kasi ng 3 buwang extension ng consolidation, kailangan pa rin umanong isurrender ang kanilang prangkisa bago ma-renew ang kanilang rehistro sa Land Transportation Office. Kwento sa DZRH ni Mang Hernan Gallardo, presidente ng TPP Joda na may 85 miyembro, hindi na makapagrehistro ang kanilang mga kasamang may plakang nagtatapos sa 0 at 9 at 1 at 2 dahil sa tila loophole na ito ng polisiya. Epektibo kasi ng isang taon ang renewal ng rehistro, sobra-sobra sa 3 buwang extension na ibinigay ni Pangulong Bongbong Marcos. Kaya para sa kanilang mga miyembro ng Piston at ayaw talaga sa consolidation, malaking dagok ang problemang unang inilutang sa pagdinig ng Kamara at ipinangako namang sisilipin ni LTO Chief Vigor Mendoza.
Opo, marami po kami. Kagaya nung ending 90, 1, and 2. Sa ngayon, hindi nila tinatanggap na kami makapagrehistro. Gawa nga ng kami na kinakailangan daw mag-consolidate. Ayun nga po yung aming tinututulan eh. Kaya hindi kami nakakapag-rehistro. Dahil nga sa hindi kami pinapayagan. Kinakailangan mag-consolidate muna kami.
Kung hindi nag-extend ang PBBM, ngayong araw dapat huhulihin ang mga kagaya ng TPP Joda na hindi pa rin consolidated para sa PUV MP. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Mga balitang nangyari saan mang panig ng bansa, mababalitaan sa MBC Network News.